Time na. Nako. Nabasagan sila dito. Yan lang. Mukhang hindi ko na ipapa-incubator ito. Ayan o, ah, ang ganda po ng medyo hiwa-hiwalay. Malalaki po palang butil ng ano, ng hybrid ano. Ayan, mas matataba siya. Tataba. So ito, medyo nagkulang kami dito. Ah, hindi namin gaanong nabigyan ng panahon dahil medyo na busy din. Uy, ayan mga ka-farmer, medyo late na tayo. Ayan, magandang buhay. At may biglaan tayong tawag na lechon kahapon. So ayan, suki naman yun. Taga dito din lang sa kabilang baryo. So ayun, nine o'clock daw pipick upin. Ayan na, papunta na tayo doon. <laughs> Silipin natin yung mga uh, tropang lechonero. Dami pa rin nag-aalok. Ayan, pasensya na. At uh, si Tatay Feli nga, ano eh, ah, hindi ko pa nakukuha yung kanyang malalaki. Pero at least pag may thirty-five to forty naman tayong order, ay may makukuha tayo. Kasi medyo maliliit na yung naiwan dito. Pero kaya lang, ayoko namang mag-stock ng marami. Unang-una, matumal naman. Kaya ano lang tayo dyan. Ah, abang-abang lang tayo. Si Kafarmer Anthony meron naman palagi. Ayan, ah, init ng panahon, no? Ganda. Kaya lang yung patrabaho natin. Ayan, maraming maraming salamat. Ang bilis, one thousand two hundred subscriber na kagad paggising ko. <laughs> Marami pong salamat. So ayan, yung mga kalapati vlogs natin, baka may hindi pa nakakaalam at hinahanap bakit wala na yung upload yung ginagawa nating uh, Pigeon Loft, ay uh, nasa kabilang channel na po, Kafarmers Loft. Ayan, di naman po malalayo. Tawid lang ng kaunti ay naando na yung aksyonan at yung design. So yung mga kalapatids natin dyan, yung mga nakaka-relate, ayan, thank you, thank you po sa pagsunod. <laughs> Ayan, may mga ano na pala, maganda na din yung papaya dito ah. Hmm, naglagay din si Kongkong dito. Tama, tama. Ito yung mga bago natin yan. Ito kailangan makultivate ng konti ang gilid. Na. Rambo. twenty-five kilos. Malaki yan. Kasi kay Anthony na yan eh. Pinagamit ko. Kaya sa kukuha pa tayo. Ay. Whew.
Ganda. Oy, sahod pala. Ayan na, mga ka-farmer. Ah. <laughs> Bibiruan lang kami dito. May mga pangyayaring eh. Amin, amin na lang. <laughs> may, may mga katuwaan po. Yung mga nangyayari dyan sa boys, sa baba. Ayan, nakakarating dito. Marites itong dalawang ito eh. <laughs> Tingnan nga natin yung, uh, ay sa bagay, nakahapon nga pala, nakatingnan ko na. Wala pang itlog yan. So, ayun, wala na lang palang pagkain yung ating hito, mga ka-farmer. Ah, train ko na kaya ito at ibenta, no? Total, uh, okay na yung mga tropa. Yung mga hinihintay ko lang naman na mamingwit dito. Kung mai-ano na natin ito, mai-drain ko na at uh, ibenta na natin yung um, kahit uh, medyo ano, maging pera lang ng konti, pwede na siguro. Tapos, ayan, ah, nakausap ko na din si Tatay Feli at uh, meron pa siyang dalawang twenty kilos kasi kailangan ko ng twenty kilos. So, tama-tama meron. Meron pa daw siyang twenty-five kilos doon at thirty-five. Tamang-tama naman, thirty kilos lang yun na andito. Ayan, swerte nga yung makakakuha niyan dahil uh, halos thirty na po yan. So, ayun, uh, ba't nga ba ako nasa initan? <laughs> Ayan. Wow! Ngayon ko lang nakita itong ating karamay, mga ka-farmer, oh. Malapit na pong mamunga yan. Papalaki lang ng kaunti ng puno. Kailangan nating malinis yung kabilang side na to. Ayan, yung doon. Oh, di ba? Di ko mahila yung dalawa na andun po sa Pigeon Loft Project, sina Nikki at uh, Kongkong. Pero ayun nga, gusto ko na sanang ipalinis ito. Ang matitira lang, itong mga Madre de Agua dito sa gilid, wala na din yan. Tapos itong ipil na malaki, puputol din natin yan para makahinga-hinga itong santol. Di pa makabunga, no? Nagbunga na ito one time, tatlong piraso lang. So tingnan natin, baka dahil masyado siyang nalililima, natatalo, hindi po makaarangkada. Tapos ayun, yung mangga na yun doon, baka ipaputol ko na din. At dito tayo gagawa ng bagong kulungan ng mga bibe na uh, may mga pugad. Tapos yun, baka i-open na lang natin para silungan nila. Pero dito sila magpupugad, uh, dito sa may part na ito. Hmm. Kasi ito pinag-aaralan ko pa. Ito po yun, oh. Yung kanal na to, dito pumupunta yung tubig. Didiretso doon. So, pinag-iisipan ko kung paano ko i-divert na makatakbo doon sa kabila. Maiwasan po itong uh, pond na ito. Kasi dyan nadali yung ating uh, hito pond. Napuno yan. Tapos nag-bar down na siya. So, kung ulan lang naman, yung rainfall, eh hindi naman mapupuno basta-basta.
Sasabay ng level nung sa fish pond na malaki, ano. So ayun, baka dito papadaan tayo. Tubo na lang siguro, tatakbo dun. Nakalihis. Kailangan may harang syempre. Parang box din siguro siya. Diretsong ganon. Kasi malakas din ang agos pagka malakas talagang ano. Kaya nga ang hirap po imaginein yung uh, galit ng kalikasan. <laughs> Pagka umulan na po, uh, worst scenario ang kailangan lagi nyong i-prepare, ano, yung yung depensa ninyo sa baha, yung lakas ng hangin, kailangan na uh, iba na kasi ngayon. Yung mga thunderstorm ngayon, grabe. Yung ulan po na yun, ano lang yun? <clears throat> Halos isang oras lang pong tumagal yun. Yung binaha yung bahay. Si Jibo yung binibilang ko ng feeds. First time daw na nangyari na inabot yung mga yung stock room niya. So, ayun. Tapos titingnan ko rin pala yung gansa kung may bagong itlog doon. Kaya lang hindi na po magsasabay yung pisa. Kailangan mailagay yung itlog sa bago pa lang maglilimlim o bagong lilimliman. <sighs> Ayan, ah, thank you po pala sa mga nag, uh, ayan, ulit na naman tayo, no? <laughs> Thank you po sa mga nag-follow. Bilis. Ayan, thank you, thank you so much. Ah, uh, kakalapati na ako. So, ayan, lilipat na tayo. Yan, balik tayo sa ating mga manok. Ayan na yung mga maliliit, oh. Yung mga maliliit natin, oh. <laughs> Gulat na lang tayo. Ano na yan? Malalaki na rin. Oy, alis na kayo, alis na. Harvest time na. Nako. Nabasagan sila dito. Yan lang. Mukhang hindi ko na ipapa-incubator ito. Oo. Sa ay! Nabasagan. Ah. Hmm. Wala na to. Wala na. Wala na. Lumipat na nga yung ano eh. Yung sayang to. Init pa oh. Bago. Anong araw ba ngayon? Friday. Ah. Ano, kaya mong limliman lahat yan? Ang bigay ko na lang sa'yo. Sige, subukan natin. Sige. Limliman mo ito, oh. Oh, oh. Limliman mo yan. Oh, sige, limliman mo na. Ito, wala na to. Lalagain ito. Ilalaga namin. Ito pa. Ayan. Oh, sige. Bigay ko sa'yo, no? Oh, ayan. Bibigay ko sa'yo yan. Limliman mo, ha? Palimliman natin yan. Sige, tingnan natin kung uh, mawawala pa. Ah.
<laughs> Init ah. Mainit po yung panahon ngayon. Matindi. Ayan, bukas na tayo magpapadala ng baboy. Iwan ko muna to dito. Ay, kasi, saan kaya kalabas ito? Ay, hindi na lumal. Nangingitlog ito. Utang pula ng mukha, oh. Nangingitlog yan. Ay, mga itsura ng native talaga. Hindi man natin makuha yung uh, lahi. Hindi mo masabi kung darag ba o ano. Talagang native chicken lang. Oh, ayan. Okay na. Ah. <clears throat> Yung baboy natin, trenta na lang. Uy, ayan na, mukhang uulan mga ka-farmer. Balikan natin ang ating mga alaga. Si Rambo umiikot-ikot na rin doon, oh. <laughs> Check siya ng itlog ng gansa. Baka wala na rin naman. So, nanghiyayang naman akong kainin yung itlog. Ilang piraso din yan. Eh, inaawa naman ako. Sabi ko, limliman mo na. Pero kung sana hindi nabasagan yung kinuha ko kanina, iaano natin yung lahat. Ipapa-incubator natin. Kaya lang, alanganin naman yung naiwan. So, ipapa-ano na lang natin. Palimlim sa manok. Sugal uli natin yan. twenty-one days of uh, sugal. Nakita akong mga ano ng ano, bayawak, trap ng bayawak. Ano, ah, uh, P V C lang pala yon. Tapos may butas, may kahoy. Para pag binunggo, pipitik yung ano, may pahila sa ano, sa parang sabi-sabi sa Bicol kasi litag ang tawag namin yan. Parang bitag ba. Hmm. Itong mga manok ni Kuya, hindi na rin ata nangingitlog ito. Daming tirang kanin, no? So asawa yung ating mga bibi. Malapit na rin ihiwalay yung mga bibi doon. Yung nasa ano, pwede na yun. Papa, ano ko na. Ah, pwede na siguro. Hindi naman na umuulan. Pwede na yun. Ah, tuloy na lang natin tong vlog bukas. <laughs> Hindi ko kayang, hindi ko na kayang anuhin. Dugtungan pa. Bukas na lang po.
Uh-huh. Sila na natin. Marami nagtatanong sa palay. Ah, ano ba to? Mamaya, ah, bukas po pala, pasyalan natin umaga. Pakita ko po sa inyo. Maganda sana yung bunga, kaya lang ah, ano tayo ng damo mga ka-farmer. So yan, papakita ko lang po sa inyo. Lapit na ani. Pero yun, ah, tingin ko makakaano naman, target doon mga baka maka forty pa rin, fifty. Kasi yung tatlong pitak talagang hindi na po nataniman yun eh. Oo, ayun. Saktong pangbayad ano lang yan. Pangbayad renta. <laughs> Ganda, maganda yung bunga ng hybrid. Ah, sa susunod, mayroon din po uli ako na itatanim uli na hybrid. So, tingnan natin kung matututukan ng maigi at uh, maibigay talaga yung gusto at uh, yung damo makontrol. Eh, mukhang maganda ang aanihin. Ayoko din naman i-give up yung hybrid kasi naandun na tayo eh. Na napatunayan naman na pwede palang isabog. So, kaya, kaya siguro. Kaya ayun, i-ano na lang natin, i-pursue na lang uli na sa susunod na pagtatanim yung hybrid. Ayan mga ka-farmer, tuloy natin, saglitin lang natin yung ating uh, palay. Alam ko marami din po ang nag-aantay nito. Ayan, shoutout pala kay Tita Susan, nagtanong, ka-farmer, bakit di mo na <laughs> binablog yung palay? Ayan, medyo na busy lang po tayo. Ayan o, ah, ang ganda po ng medyo hiwa-hiwalay. Malalaki po palang butil ng ano, ng hybrid ano. Ayan, mas matataba siya. Tataba. So ito, medyo nagkulang kami dito. Ah, hindi namin gaanong nabigyan ng panahon dahil medyo na busy din. Si Nikki medyo busy din. Kaya nga sabi ko mukhang hindi niya ata kayang pagsabayin talaga. So hanap tayo. Yung naisipan ko yung dito. Oh, ayan, mapakikita ko po sa inyo yung disadvantage nung manipis na sabog kumpara doon sa makapal. Ayan o. Yung makapal po, tinamaan ng hangin, nagtumbahan. Yung doon sa kabila, grabe din pong tinamaan ano. Pero yung sa amin, tingnan nyo, manipis lang pero wala pong dumapa. Kasi pag humampas yung hangin, yung hangin may dadaanan na space. So, hindi nasasangga lahat. Hindi siya dadapa. Yun po yung disadvantage. Etong aming ha, palay, <laughs> hindi ko na ini-expect na ano. Pero sakto lang mga ka-farmer, maganda pa rin naman. Babawi kami next ano, next uh, harvest. Meron akong program na ibibigay. Ah, next uh, planting season ano. God willing, sana ay uh, kasihan ng Panginoon. <laughs> So ayun po. Ano, uh, anuhin natin, uh, ayusin natin ng maayos talaga. So ayan, sabi ko mukhang kahit sina Puroy sana. Ayan, nasabi ko na din po ano. Gusto ko sana si Rambo at Puroy humawak.
Biglang naisip ko ba, bare months na pala kako, baka biglang lumakas ang lechon, di rin naman nila maalagaan. Si Nikki naman may trabaho pa, eh ganun din ang mangyayari niyan. Kasi talaga pong ano, ah, kailangan din talagang tutukan to. So si Kuya Ramil, ayan, medyo bingi nga lang yon. Baka mamaya pag kinausap ko yun at nagbablog at sinisigawan ko, baka sabihin niya po eh, si Kafarmer sinisigawan. Kailangan po ng pasigaw. Kailangan sigawan mo talaga siya pag kinakausap kasi medyo mahina ang tainga. So sabi ko, baka kay Bonnie na lang ako makipag-communicate, yung anak niya. Sana tanggapin niya, no? Total, ano naman eh, hawak niya po ito. Eh, baga additional ano na din sa kanya. Yun nga lang, ay hybrid po ang itatanim namin. <laughs> Kasi ayoko nang bitawan yung hybrid, lalo na yung experiment natin, tingnan nyo naman, napabunga naman ng maayos, di ba? Napabunga ng maayos at uh, hindi pa dapain, tingnan nyo naman. Hmm, ganda mga ka-farmer. Hindi siya dapain. Yun nga lang talagang kailangan nilang matuto magsabog ng uh, manipis. Kasi dito sa amin, sanay po sila na pag nagsabog, eh, kinakapalan po nila, no? Kagaya nito, isang ektarya, limang sako, ganon. So, eh, ilang ano lang to? one point three hectare itong lupa ni Mark eh. Ang itatanim lang natin is forty-five, ano, sixty. sixty kilos lang ha, mga ka-farmer ha. sixty kilos, that's uh, more than, kasi ang ano, one and a half sack compare sa limang sako, no? So, medyo manipis po, pero tingnan nyo naman ang advantage. Ang ganda sana, oh, yukong-yuko yung palay, oh. Oh. Maganda. Ang taba pa naman ng butil. five three four ito, mga ka-farmer. Medyo maraming laglag kasi nga hindi natin nalagyan to ng foliar fertilizer. Hindi namin na-follow upan. Pero ayun, sana sa susunod po ay ano, ay magawa natin. So ayan, dinaanan ko lang. <laughs> Dinaanan ko lang para naman magkaroon tayo ng idea. Pag harvest natin, yung tatlong pitak doon, walang laman yun. Hindi na po namin nataniman yun. Pati din si Nate Mary, alam ko hindi na rin nagtanim kasi nung sinasabi ko, magtatanim pa ba tayo, girl? Sabi niya, parang alanganin na, hindi na makakahabol. Kasi dalawang sunod pong bagyo, Egay and uh, sino pa ba yung sumunod? Goring. So, na-delay po ng mga almost a month din eh. Two weeks, two weeks, ano? So, sabi niya, alanganin na kasi kung mag-aano tayo, mag uh, papahabol, ay uh, ano na po, malilate na ng isang buwan. Ayun, si Ramil ba yun? Ay, hindi.
Ayan, nahanap ko si Ramil eh. Ayun, sayang po ano, maganda pa naman din. Hmm. Pero ang kinaganda <laughs> ay hindi naman dumapa yung ating palay. Grabe po yung hangin ano. Pero tingnan nyo na po yung kaibahan ano. Yung dito sa kabila. Makapal kasi ito eh. Hmm. Ang problema pagka dumapa, masisira na po. Lalo na kung masyadong maaga. Talagang masisira yung palay. Yung sa kabila, grabe, ang dami. Hmm. Yan, so ayan mga ka-farmer, nasilip na natin ang ating palay. Hintayin na lang tayo ng harvest. Siguro mga one week na lang siguro ito. Sasabay ko na ito sa mga mag-harvest. Kaunting kembot pa, one week. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.